Sa pag-aaral ng Philippine Council for Health Research and Development ng Department of Science and Technology, 26 sa 100 kababaihan sa bansang nagkakaroon ng breast cancer, habang isa sa bawat 100 naman sa mga kalalakihan. Pero sa Cordillera, naitala ang kauna-unahang lalaking breast cancer survivor. Ito ang 68 anyos na si Tatay Eli. Anya, taong 2020 nang madiagnose ito sa sakit na breast cancer.
Pero ito noon na siko sa basketball. Pero hindi ko alam kung yun ang dahilan. Kaya noong 2020, kinakapa ko, di pinakapa ko sa anak ko na dating nurse sa BG, di kinapa niya, di ay pa-biopsy natin, Papa.
Noong una, hindi raw siya makapaniwala na maaari ring magkaroon ng breast cancer ang mga kalalakihan.
Eh, wala tayong magagawa, di ba? Talagang nandyan na. Yun ang kwan ko. Nandyan na, eh, kung anong magagawa, di yun ang gagawin. O, kaya nung sinabi ng doktor na ay pa-opera kaagad, dahil nga para hindi na tumagal, o sige kako, kung anong magandang gawin, yun, ginawa nga.
Pero gayon pa man, lakas loob nitong binuo ang 2 taong gamutan. Tanging pamilya nito ang nagpalakas ng kanyang loob para malampasan ang anyay pinakamabigat na pagsubok ng kanyang buhay. Noong 2022, dineklara na siyang cancer-free. Kaya para magbigay ng inspirasyon din sa mga kababaihang lumalaban sa nasabing sakit, isa siya sa daan-daang breast cancer survivors na dumalo sa pagdiriwang ng Breast Cancer Awareness Month ng isang foundation sa Baguio City.
2016 and 2017 came, the depression came in. So doon ko siya na-realize na, ay doon pa lang siya nag-sink in sa akin, na ito pala yung aking diagnosis. But 2009, hindi ko siya naramdaman. My way of coping at that time is visiting yung mga cancer patients. So my motivation at that time is visiting them para ma-encourage ba ulit ako.
I am blessed na in both instances, the first one and the second, it's both stage 1. So early detection talaga. So it was easier to cure, it was easier to handle, and it was easier to survive the cancer.
Pilipinas ang may pinakamataas na kaso ng breast cancer sa buong Asia. Noong 2022, umabot sa 33,000 ang bilang ng mga breast cancer sa bansa ayon sa World Health Organization. Para mapataas pa ang kamalayan ng publiko tungkol dito, mayroong plano rito ang pamahalaang lungsod.
Because it is part of the city's efforts to make the city truly a haven for persons who have suffered from cancer or suffering from cancer, and hopefully we will be able to create a cancer-free Baguio.
Ilan lamang sina Tatay Eli, Nicoy at Divina na kayang malampasan ang sakit na breast cancer. Tema ng pagdiriwang ngayong taon ay No One Should Face Breast Cancer Alone. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.